Hi everyone! This is Ryza Cenon at welcome to my vlog. Today, ang gagawin natin ay mag-bake. Kung last week ay ginawa natin ay mag-house tour, ngayon naman ay mag-bake tayo ng chocolate s'mores cookie sandwich. O, diba? Sarap pakinggan. Ano ba itsura nun? And yun na nga yung itsura, diba? Nakakagutom. Ang sarap. So excited na ba kayong matutunan kung paano gawin yon? Ito lang yung mga ingredients niyan. Sobrang dali. Ito po. Okay, simulan na natin ang paggawa ng chocolate s'mores cookie sandwich. Ngayon, ang gagawin natin, so ngayon magpakulo tayo ng water. Tapos ilalagay natin to, isang bowl sa ibabaw. At yung chopped na chocolate, ilalagay natin. Ayan, hintayin natin matunaw yung chocolate. Thank you nga pala sa Chef Classic sa ating cookware today. Habang nandiyan yan, sisimulan na natin mag-blend. Okay. Ayan. So, buti na lang si Mainland Power nandito. So, hindi na ako maghahanap ng extension at isasaksak sa main power doon para magsaksak. Dito na siya. Nandito na siya nakalagay. Ayan. Perfect. Yeah. O, diba? Ang ganda. Okay. Ito lang naman yung kailangan nyo. Hand mixer. So, ang una natin na gagawin ay ang butter. Ayan. Lalagay natin yung butter. Ayan. Kailangan simot, diba? Sayang ang ingredients pag hindi natin sinimot. So, next natin sa butter ay ang sugar. So, i-blend na natin to. <laughs> Sayang! Okay. So, number 1 lang. Ayan.
Wait. Ayan. Check lang natin. Ayan. Okay na yan. Pinapainit ko lang yung oven para ready na later. Tapos, after this, ilalagay na natin ang egg. Okay. So, number 1 ulit. Kasi para hindi tumalsik yung sugar. So, ibe-blend lang natin siya uli. Yan. Hanggang sa mag-fluffy siya, okay na yun. Ayan. Hello, sobrang perfect nito, lalo na sa mga family na gusto mag-bonding, gumawa nito at mahilig kayo sa camping or outing, pwedeng-pwede ninyo itong gawin as a dessert. Ayan. Okay, after this, pagsasama-samahin natin yung mga dry ingredients, yung cocoa powder, flour, ayan, at ang baking powder. Tapos, ilalagay natin dito, paunti-unti, kasi kapag nilagay natin ng buo, tapos inano natin, tatalsik sa atin lahat yung flour. So, unti-unti lang, tapos mahina lang. Pag na-mix na siya, saka natin uli ilagay. Ayan. Okay, kamusta ang aking <laughs> chocolate na hindi pa rin tunaw? Ano ba yan? Kakaloka. Ayan, kasi kailangan nito matunaw. Ayan, natutunaw na siya unti-unti. Ayan, pag nakita nyo. So, kailangan nyo matunaw and then ihahalo natin siya dito. Pero alam nyo, pwede nyong gawin. Pwede rin kayong maggamit ng microwave if gusto nyo na talagang gumawa para matunaw yung chocolate. Pero siguro mga 40 seconds lang. And then, haluin nyo lang and then finish na. Siguro sinabi nila, bakit di yung ginawa mo? Gusto ko lang na mapakita sa inyo yung proper na way, pero pwede nyo yung gawin. Sasuggest ko na merong madaling way para gawin, lalo na kung marami po kayong ginagawa, ganyan. Tayo chill lang. <laughs> Ayan. I-off na natin.
Ayan. Kung okay na siya. Okay. So, ngayon, haluin ko lang siya para medyo lumamig siya ng konti. Tapos, ilalagay natin siya dito and then i-mix. And then, okay na siya. Finish na siya. Habang nagpapalamig, magliligpit muna ako. Kung okay naman na siya. So, isasali na natin siya dito. I-mix na natin. Siyempre, sisimutin ko ulit. Actually, baking school ako. Isa to sa mga natutunan ko kung paano magsimot. Kasi nanghihinayang kami doon sa ingredients. Kaya ganito po ako, ka-OC. <laughs> So, ngayon, i-mix na natin to. Oops. So, ang gagawin natin after ma-mix, ilalagay natin siya sa chiller para kahit konti mabuo ng konti para mas madali siyang i-mold or i-shape ng circle later, okay? Pwede kayo mag-experiment ha. Hindi porket ganito yung tawag dito, yung recipe na binigay ko. Pwede kayo mag-experiment na ibang flavor na gusto nyo. Kaya kasi ito yung pinili ko dahil sa Midnight Cafe, it is yung business ko sa cookies. S'mores kasi yung pinaka-bestseller namin. So, kaya ito yung flavor na pinili ko para ipakita sa inyo ang s'mores. Yan, kung gusto nyong mag-try ng cookies namin sa Midnight Cafe, visit nyo lang kami dito sa social media account namin. So, ayan na siya. So, ilalagay natin. Pwede ko bang kunin yung cling wrap doon? <laughs> Hindi ko na. Ayan, i-cling wrap muna natin siya. So, ganito. Kailangan walang air para hindi siya malagyan ng water. So, ilagay muna natin to siguro mga 15 to 30 minutes sa ref or chiller. And then, balikan natin after. Thank you nga pala sa Condura. Ang ganda ng ref ko. Perfect na perfect. Ganyan. Okay, bagay na bagay sa aking interior, right? Okay, after 15 minutes, kukunin na natin.
Yan. Ayan, mukhang okay na siya. Hindi na tayo mahihirapan Siyempre, mag-gloves ako para mas madali. Okay. So, kuha lang tayo ng ice cream scoop. And then, mag-scoop tayo para pare-pareho yung laki mamaya ng ating sandwich. So, ayan. So, bibilugin natin. Tapos, after natin bilugin, ilalagay natin sa graham. Tapos, ididip lang natin siya dyan para merong texture. And like this. So, gagawa tayo ng mga 6 pieces. Ng ganyan. So, nag-start ako mag-baking. Ang inspiration ko sa baking kasi yung mommy ko. Mommy ko kasi nagbe-bake talaga siya noon. My mom na namatay siya nung 2 years old ako. So, wala akong masyadong memory sa kanya. Pero nakukwento siya sa akin ng lola ko. And yun nga, sinabi niya sa akin na mahilig siyang mag-bake, magaling siyang mag-bake. So, yun, nag-aral din ako mag-bake. So, yung pangarap ko ngayon, yung pangarap ng mommy ko na ituloy ko yung baking niya na magkaroon siya ng sarili niyang parang bakery, ganon. Kaya ako nag-aral sa APCA ng short course nila na baking. Kayo, if you want also na mag-bake, especially mga mommies, na ang time nyo lang is weekend, pwede kayong mag-enroll sa APCA dahil meron silang ang short course na gano'n na every weekend. Pwede kayong matuto ng iba-ibang klaseng pastry, like macaron, croissant, yung mga ganyan. Iba-iba po. So, marami po ako natutunan sa APCA at pwede nyo rin po matutunan yun kapag nag-enroll po kayo sa kanila. Pwede nyo pong i-visit yung Facebook page and Instagram account nila. Yan. So, eto na.
So, sobrang dali lang nito. Talagang mag-e-enjoy. Pwede nyo pagawa to sa mga kids. Diba? Pwede nyo sila yung mag-scoop and then sila yung mag-roll ng ganito and then mag-dip sa Graham at ilagay nila sa tray. Yay! Diba? Sobrang gandang bonding nito para sa mga kids. Ayan. At natututo pa silang mag-bake din, diba? Ayan. I-roll. And then dip. Yeah. So, last one. So, i-bake natin to siguro ng 180 degrees for siguro mga 12 minutes. And we're done. Ta-da! Okay. So, ilalagay na natin to sa oven. So, ang oven natin, ang Sharp. Ayan. Thank you, Sharp. Sobrang tagal na ng oven na to. So, binigay sa akin to ng Sharp. Siguro nung pandemic pa. Buntis pa ako nun. So, sobrang favorite ko siya kasi ang dami niyang pwedeng gawin. Meron siyang steam, may mga ganun siya. So, talagang nakakatawa. Saka ang dali lang niyang gamitin. Hindi siya complicated. So, yan. Manual. And then yan. 180. 12 minutes. And then, hintayin natin siya mag-bake. Okay. Inom muna ako. Habang nag-iintay. Siyempre,
Thank you sa Pure Center.
the best alkaline water. Ayan. So, meron na kami ditong hot and cold. And then, meron din kami dito like this. So, diba? Perfect. Thank you. Okay. Let's do this. Ooh, look at that. Okay. Ngayon, i-assemble na natin yung chocolate s'mores sandwich. <laughs> Ayan, gagawin na natin siyang sandwich. So, syempre first, kailangan pareho sila para perfect. Ayan, pareho.
Siyempre, kailangan natin parang s'mores talaga. Parang s'mores. So, ngayon, ang gagawin ko, meron akong stick dito and then tutusukin natin siya. And then, meron akong torch. Well, pwede rin yun naman sa kalan and then ganun ninyo na lang. Pwede rin ganun or pwede rin kung meron talaga kayong parang bonfire, pwede rin ganun, diba? Mas maganda yun. Mas feel na feel nyo yun, diba? So, ngayon, wait. Boom! So, ngayon, ayan. So, parang, <laughs> wait, yan. So, ayun. Tapos, isa-sandwich natin. Ayan. Ayan, nakikita nyo na ba yung nag-melt na yan? Ayan, perfect. Okay, tapos, eto yung chocolate kanina. Diba? So, meron ako dito na minelt ko. Minelt ko na siya para hindi hassle, saka hindi messy. So, pwede ko siyang lagyan dito kung anong gusto ko. Yun. So, tut. So, yan muna. Ganyan ka muna. And then, that's it. Oh, perfect. So, gagawa pa tayo ng ilang doon. And then, represent ko na sa inyo. Ayusin ko lang. Okay, ready na bang tikman? <laughs> Ready na natin tikman? Siyempre, hindi lang ako ang titikim. Tatawagin natin si Ate Berna. Ate Berna! <laughs> Okay, tikman mo na. O, diba?
Wow! Ang sarap.
Ayan. Chocolate s'more.
Buo?
Yes. S'more sandwich. Ayan, tikman mo na kung ano lasa.
Sarap.
Wala pa nga. <laughs> Ano lasa?
Ang sarap.
Sarap?
Ang sarap. Gusto niyo?
Totoo? <laughs> Ayun, thank you. Thank you so much. Thank you, Ate Berna. Thank you so much sa lahat ng nanood at sumama sa akin hanggang huli. At kung, oo nga pala, may napansin ba kayong nagpa-pop up dyan ng Midnight Cafe? Naku, kailangan yung tandaan kung anong oras siya nag-pop up kasi kailangan nyo siya i-comment dito at magbibigay kami ng giveaway from Midnight Cafe. Yan. Sa mga gustong tumikim ng cookies sa Midnight Cafe, please visit our social media and our website. Ayan. Kung gusto niyo mag-order, order lang kayo. At tikman niyo na ang aming cookies. Ayun. So, sa mga gustong sumali naman sa aming pag-giveaway, basta abangan nyo, laging dalawa to. Dalawa magpa-pop up na Midnight Cafe. Hindi ko alam kung anong oras yun. Basta tandaan nyo na lang kung anong oras yun. At i-comment nyo lang below. Okay, thank you so much. And see you next episode. Mag-subscribe po kayo and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated. Bye! Game na? <laughs> O, diba nag-enjoy siya? Ayan. Good job, Mami Ryza! Nagawa mo ang ating activity ngayong araw na to. Di ba nga, Night? You say good job to Mommy.
Good job, Mommy.